Hello, hello, hello! Kainan na. Luto pala ako ng aking brunch time na kasi alanganin na yung oras. Ito pala, isi-share ko sa inyo ang aking pagkain. Nagluto pala ako ng lumpia. Ang laman pala ng lumpia ko ay toge lang at saka repolyo. Meat kasi nga gusto ko gulay lang. Kasi huwag niyo naman ako sanang tawanan. Siyempre, nagluto na rin ako ng fried rice. Alam niyo naman, mahilig tayo sa fried rice. Ay, linagyan ko siya ng sweet corn para masarap yan. Buti na lang, meron akong natira. Nakita ko may sweet corn ka pa ako sa freezer. Kaya pinagsama ko. Siyempre, linagyan ko rin na siya ng garlic para lalo siya masarap. Siyempre, gumawa din ako ng sausawan ng maanghang. Alam naman ng lumpia, pag walang sausawan, di siya masyadong masarap. Lalo na pag walang meat ang yung lumpia. Kaya yan ginawa ko. Linagyan ko ng maraming maanghang, chili para at least lalo siya maanghang. Hilig tayo sa maanghang, di ba? Kung nagpapagana sa pagkain. Ayan, sinare ko na sa inyo yung brunch time. Nasarap, di ba? Madali lang iluto ito. Buti na lang, nakapagluto, nakapagprito pa ako kasi alanganin ng gasol ko. Konti na lang, baka maubusan ng gasol ko. Aro, ang mahal pa naman ang gasol ngayon. Kaya yan guys, kain na tayo. Medyo ramdam ko ng gutom. Halika kayo, samahan niyo kong kumain. Bye everyone!